Guys, so magluluto nga pala ako ng nilagang baka. Ayun nga guys, itong boyfriend ko, naku, magnanakaw ng halik talaga guys. So abala talaga ito sa aking pagluluto. Yan nga, sa sobrang sweet niya, ayan guys. So ito nga pala yung baka, tinanggal ko yung taba dahil ayoko ng sobrang mantika at saka sobrang sebo. So sobrang calories talaga yan. So tanggalin natin siya guys. Tapos nagayat ko na siya and then hugasan ko na. So igisa na natin sa sibuyas na may bawang. So pinag-isa ko na lang talaga siya guys para isang gisahan na lang. So ayan, so medyo nag-brown na, ilagay na natin tong baka na buto-buto. Ayan nga guys, so ayun. So takpan natin and then lalagyan ko muna siya ng water. Ayan. So lagyan natin, depende sa inyo guys kung gaano karami ha. And then pinakulo ko siya guys. Takpan mo muna and then pakukuluin ko siya ng 1 hour. Ayan nga guys, after ng 1 hour, so malambot na siya. Lagay na natin tong si pechay ko. Ay, pechay este. Pechay yung gulay pala. Ayan. <laughs> So yun nga guys, so maraming gulay kasi mahilig kami sa gulay. So ayun nga guys, pinakulo ko rin na matagal dahil gusto namin malambot. Ayan, alam mo naman, tumatanda na tayo, yung mga ngipin natin hindi na matibay. Ilagay natin yung cabbage or repolyo, ayan, tsaka yung sili guys. So i-add na rin natin yan. And then after natin malagay siya guys, so pagka ganyan, takpan na natin ulit siya. And then ayan nga guys, so luto na siya guys. Thank you. Ang sarap-sarap talaga. Thank you for watching guys. God bless you. Bye. Kain tayo.